Next up, Sirao Garden. Hindi lang view dahil may mga souvenirs din silang ibinebenta. Matatagpuan ang Sirao Garden sa Barangay Sirao sa Cebu City. Ang Sirao Garden ay tinawag nilang Little Amsterdam of Cebu dahil sa makulay at naggagandahang mga bulaklak dito. This tourist destination ay makikita sa taas ng bundok. It's just seventeen to twenty kilometers away from the center of the city. It also welcomes you with flowers like celosia, sunflowers, hyacinths, and other variety of flowers. Habang nag-iikot ka, ay makikita mo ang mga replika ng mga iconic structures sa Amsterdam, tulad ng mga windmills at mga toy-like houses. If you are looking for an Instagram-worthy photo opportunity, this Sirao Garden in Cebu must be one to visit. Marami kang pwedeng pagpilian tulad sa malaking kamay na pwede kang umakyat sa taas. Pero, paalala lang, maging maingat lamang sa pag-akyat. Meron din sila dito mga pang-couple na pwedeng pa-background for photo opportunity. Yung mga nest sa taas ng puno, yung Buddha at marami pang iba. For only one hundred pesos entrance fee ay okay na okay na. If you are looking for a stress-free location in Cebu, while seeing the mountain view, fresh air, at naggaganda ang mga bulaklak para makaiwas sa pressure at problema. I'm sure you will never forget this breathtaking experience. See you in my next tourcation videos. Ako nga pala si Dudsky Lakwatsero. Don't forget to hit the like button and please subscribe for more videos.